Noong Setyembre ng dalawang libo't dalawampu't lima, ipinagmalaki ng Rusya ang isang bagong batch ng mga Su tatlumpu't apat na fighter bomber na lumabas mula sa linya ng produksyon. Bagong-bago, operational at handa para sa labanan. Dapat magandang balita ito para sa Moscow, hindi ba? Patuloy gumagawa ang Rusya ng advanced na eroplano kahit may pinakamalaking digmaan sa Europa mula isang libo siyam na raan apatnapu't lima. May isang bagay na talagang kakaiba na nangyayari. Habang kinukunan ng kamera ang paghatid, may nangyayari sa kabila. Bagay na di mapigilan ng Rusya. Bakit mga numero? Sa totoo lang, ibang kwento ang sinasabi nila. Hindi na kayang itago ito ng propaganda ng Rusya. Sa papel, dapat sana ay natapos na ang digmaang ito sa loob lamang ng ilang araw. Iyon ay dahil noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, ang Rusya ay isa sa may pinakamalaking puwersa ng himpapawid. Halos walang laban ng Ukranya, mayroon lang silang wala pang isang daang lumang eroplano mula Soviet era. Pero malaki na ang ipinagbago ng mga bagay sa mga nakaraang taon. Noong dalawang libo at dalawampu't apat, na-intercept ng Ukranya ang mahigit walumpu't tatlong porsyento ng mga misil ng Russia at ngayon ay winawasak na nila ang malalaking strategic bombers ng Russia sa loob mismo ng kanilang teritoryo. Gusto mo bang malaman paano nila ginagawa yon? Nagsisimula ang sagot sa isang sistema na dapat sana ay hindi matatalo. Ang tinutukoy ko ay ang S four hundred. Ito ay itinuturing na isa sa pinakamagagaling na sistema ng depensa sa himpapawid sa buong mundo. Laging ipinagmamalaki ng Rusya na kaya nitong pabagsakin ang kahit anong lumilipad sa himpapawid. Pero natuklasan ng Ukranya kung paano ito sirain at hindi nila ito nagawa dahil sa tsamba, kundi sa isang napakagandang pagpaplano. Para maintindihan ang lawak ng pagkawasak na ito, kailangan nating pag-usapan si Oryx. Isa itong independenteng grupo ng mga analyst na gumagamit ng open source intelligence. Ibig sabihin nito, binibilang lang nila bilang kumpirmado ang mga bagay na kaya nilang patunayan gamit ang mga larawan o video. Walang chismis, walang propaganda. Kung walang malinaw na larawan na nagpapakita ng nasirang kagamitan, hindi nila ito isinasama. Dahil dito, ang mga numero ng Oryx ay itinuturing na sobrang mapagkakatiwalaan ng mga militar at analista sa buong mundo. Kumpirmado ng Oryx ang pagkasira ng hindi bababa sa labing walos apat na raan launcher, isipin mo yan. Ang bawat buong sistema nito ay nagkakahalaga ng P limang daang milyon hanggang P isa bilyon.
Pero mas matalino pa ang estratehiya ng mga Ukrainian kaysa basta sirain lang ang mga launcher. Tinatarget nila ang mga radar at kapag wala ito, bulag ang sistema. Tingnan mo. May dalawang pangunahing radar sa mga sistemang ito. Ang una ay ang higanting radar na tinatawag na Big Bird. Nakakatukoy ito ng mga target hanggang anim na raang kilometro ang layo. Ito ang mismong mata ng sistema. Ang pangalawa ay ang radar na gumagabay sa mga misil papunta sa target. Sirain mo kahit alin sa dalawa, mawawalan ng silbi ang buong sistema, tambak ng bakal na nagkakahalaga ng isang bilyong dolyar. Ito ay isang bagay na iilan lang ang may alam. Kabisado ng mga Ukranyanong inhinyero ang mga sistemang ito. Noong panahon ng Unyong Sobyet, tumulong ang Ukraine sa paggawa ng ninuno ng S four hundred. Alam nila ang bawat kahinaan nito. Para magkaroon ka ng ideya, noong Agosto ng dalawang libo't dalawampu't lima, isang drone ng Ukraine ang sumira sa isa sa mga higanteng radar na ito sa Crimea. Ilang araw pagkatapos, isa pang atake at isa pa. Bawat isa sa mga atakeng ito ay hindi basta-basta lang. Nagkakaroon sila ng napakalaking butas sa depensa ng Rusya. At kapag gumawa ka ng butas, hinahayaan mong makalusot ang mga drone at missile doon para tamaan ang mas mahahalagang target. Tulad ng nakikita mo, nagdudulot ito ng imposibleng problema para sa Rusya. Kung wala silang gagawin, malayang aatake ang Ukraine. Kung ililipat nila ang isa pang sistema S four hundred para takpan ng butas, magkakaroon naman ng panibagong butas sa ibang lugar. Isa itong laro na hindi nila kayang mapanalo. Ngayon, dahil mas bukas na ang himpapawid, nagsimula ng umatake ang Ukraine ng malalim sa loob ng Rusya. Mga target tulad ng mga imbakan ng bala, pabrika ng militar, at mga base ng himpapawid. Ngayon, isipin mo ito, may dalawampung malalaking imbakan ng bala ang Rusya malapit sa hangganan at tinatamaan ito ng Ukraine isa-isa. At heto ang isang nakakabilib na detalye. Sobrang laki ng mga pagsabog kaya nakikita ito mula sa kalawakan gamit ang mga satellite. Ang praktikal na resulta ng mga pag-ataking ito ay matindi. Napuputol ang supply ng artilyeriya para sa mga tropang Ruso sa harapan. Pero wala talagang makakumpara sa nangyari noong unang araw ng Hunyo, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na iyon, naganap ang tanyag na operasyong tinawag na Spiderweb. Itinuturing ito ng marami bilang pinakamatapang na pag-atake sa buong digmaan. Para magkaroon ka ng ideya, tumagal ng isang taon, anim na buwan at siyam na araw ang pagpaplano ng operasyon. Personal na binantayan ni Pangulong Zelensky ang bawat detalye at ito ay itinago sa lubos na lihim. Hindi man lang sinabihan ang Estados Unidos. Noon pa man, matapang na ang plano, salakayin ang limang base ng himpapawid ng Rusya ng sabay-sabay, limang base na nakakalat sa limang magkaibang time zone. At ang pinakakahanga-hanga sa lahat, ang pag-atake ay hindi magmumula sa labas ng Rusya, kundi mula sa loob.
Para magawa ito, nagpuslit ang Ukraine ng isandaan at labing pitong drone papasok sa loob ng Russia. Hindi nila ito ginawa sa pamamagitan ng pagdadala ng buo, kundi sa pamamagitan ng paghahati-hati sa mga ito. At pagkatapos ay muling binuo nila ito ng palihim at itinago sa loob ng mga ordinaryong truck ng kargamento. Gusto mo bang malaman kung ano ang pinaka-genius na ginawa ng lihim na serbisyo ng Ukranya? Lumikha sila ng pekeng kumpanya at kumuha ng mga driver na Ruso na walang kaalam-alam. Itong mga driver na ito ang nagmaneho ng mga truck ng libu-libong kilometro sa loob ng Rusya. Akala nila normal lang na trabaho ito. Ito pa lang, pwede nang maging bahagi ng isang pelikula tungkol sa espiya. Sa araw ng pag-atake, nang malapit na sa mga base ng himpapawid ang mga truck, kinuha na ng mga operator ng Ukranya ang kontrol gamit ang remote. Bumukas ang mga bubong ng mga truck at pagkatapos sandaan at labing pitong drone ang pinakawalan. Sabay-sabay, isa sa target ay nasa Siberia, higit apat na libong kilometro mula sa hangganan ng Ukranya. Unang beses sa kasaysayan na umabot ng ganun kalayo ang armas ng Ukranya. Bawat drone ay nagkakahalaga ng anim na raang hanggang isang libong dolyar. Mga drone ito na maaari mong bilhin sa internet, pero nilagyan ito ng Ukranya ng teknolohiya na naging dahilan para maging walang silbi ang mga sistema ng Russia. Ang pinaka nakakagulat sa kwentong ito ay paparating pa lang. Sa totoo lang, paano nagawang pasukin ng mga simpleng drone ang pinaka-advanced na depensa ng Russia? Una sa lahat, gumagamit ang mga drone ng software na tinatawag na ArduPilot. Isa itong libreng programa, open source, na pwedeng i-download ng kahit sino. Pinapayagan ng programang ito na makapag-navigate ang drone kahit na lahat ng signal ng Global Positioning System ay mablock. Karaniwan nitong kinukwenta ang posisyon base sa bilis at direksyon. At ang pinakamaganda pa, imposibleng mablock ito ng radyo. Pangalawa, gumamit sila ng artificial intelligence. Sinanay ang artificial intelligence para makilala ang mga eroplano ng Russia. Alam mo ba kung paano nila ginawa ito? Sa tulong ng mga larawan ng modelo sa museo at plastic na miniature ng eroplano, natutunan ng artificial intelligence hindi lang kilalanin ang eroplano kundi pati rin ang pinakamahinang bahagi nito. Ang mga tangke ng gasolina sa mga pakpak, ipinapakita ng mga video mula sa mismong mga drone kung paano sila lumalapag ng sobrang eksakto sa mga pakpak ng mga bomber bago sumabog. Matindi ang naging pinsala. Sabi ng Ukraine, tinamaan nila ang apatnapu't isang military na eroplano, kinumpirma ng Estados Unidos na mga dalawampu ang tinamaan at sampu ang tuluyang nawasak. Inamin ng Russia na limang base ang inatake at ilang eroplano ang nasunog. Pero heto ang mahalagang punto, hindi mapapalitan ang mga bombang eroplano na yan. Nagsara ang mga pabrika ng mga iyon nang bumagsak ang Unyong Sobyet. Bawat eroplanong nawala ay permanente na, pero lumampas pa ang Ukraine sa simpleng pagkasira. Ginawa niya itong isang sandatang psikolohikal dahil ang pagpili ng oras ng pag-anunsyo ng operasyong ito ay perpekto. Ibinunyag ito ni Zelensky sa araw ring nagpadala siya ng delegasyon para sa peace talks sa Istanbul. Malinaw, hindi kami nakikipagnegosasyon dahil mahina kami, kundi dahil may lakas kami. Maging ang mga analistang militar ng Russia ay inihalintulad ito sa pag-atake sa Pearl Harbor. Hindi dahil sa laki, kundi dahil sa gulat sa ideya na wala talagang ligtas na lugar sa Russia. Lampas sa mga nasirang eroplano, malaki ang naging epekto ng operasyong ito. Kung paano gagamitin ng Russia ang kanilang puwersang himpapawid. Tingnan mo, kapag ang mga base ng himpapawid mo ay palaging nasa panganib, kapag ang mga sistema ng depensa mo ay isa-isang nasisira, hindi mo na magagamit ang operasyon ayon sa plano mo. Dati, ang mga eroplanong pandigma ng Russia ay gumagawa ng malapitang pag-atake, mababang lipad, direktang suporta sa tropa at tumpak na pagtukoy ng target. Ngayon, kaya na lang nilang magpakawala ng mga glide bomb mula sa malayo, ilang kilometro ang layo, ibinabagsak ang bomba at agad na umaalis. Mas hindi ito epektibo. Natataranta silang lumapit at habang umaatras ang Russia, sumusulong naman ang Ukraine. Dahil sa F labing-anim at Mirage dalawang libo mula Europa, lumilipad na ang mga eroplanong Ukrainian. Sa mga opensiba, sinisira ang tulay, inaatake ang supply convoy at pinuputol ang mga kalsada sa Donbass. Ginagawa nila mismo ang dapat sanang ginagawa ng Russian Air Force. It e pagkeplat mga papel. Ang Ukraine, na dati halos walang kakayahang panghimpapawid na pang-opensiba, ngayon ang nagtatakda ng mga patakaran sa himpapawid. At ang Rusya, na may isa sa pinakamalalaking puwersang panghimpapawid sa mundo, ay nakatali ngayon sa isang depensibong posisyon. Iyan ang ibig sabihin ng pagdomina sa himpapawid. Ipinakita rin ng digmaang ito ang isa pang hindi komportableng katotohanan. Ang labanan ay hindi lang tungkol sa kung sino ang may pinakamaraming armas, kundi kung sino ang kayang magbayad para dito. Isang drone na piso, isang libo ang halaga ang sumira sa bombarderong piso. Limampung milyon rasyo nito ay isa sa limampung libo, isang drone na piso, isang libo ang halaga ang nakasira ng early warning plane na tatlong daan at limampung milyon ang presyo. Isa sa tatlong daan at limampung libo, isang drone na nagkakahalaga ng isang libong dolyar ang sumisira sa bateryang S four hundred, mula sa isang bilyong dolyar, isa sa isang milyon. Ang matematikang ito ang sumisira sa ekonomiya ng Rusya. Sa ngayon, ang Rusya ay gumagastos ng apatnapung porsyento ng buong budget ng gobyerno sa depensa, pito't kalahating porsyento ng kabuuang gross domestic product ng bansa.
Kahit ganoon, ang malaking investment na ito ay winawasak ng mga drone na mas mura pa sa second-hand na kotse. Isa pa, bumabagsak ang industriya ng depensa ng Rusya. Kulang sila ng isang daan at animnapung libong manggagawa kabilang ang isang daan at dalawampung libong inhinyero. At kapag kumukuha sila ng mga bagong manggagawa, karamihan ay pumapalit lang sa mga nagre-retiro. Pinipilit ng gobyerno ang mga kumpanyang pangdepensa na tanggapin ang mga kontratang hindi sapat ang bayad sa produksyon. Ang mga kumpanya ay lugi, nagtatanggal ng tao at nagpapababa ng kalidad. Unti-unting sinisira ng sistema ang sarili nito. Sa civil aviation, ganun din ang kwento. Pinutol ng mga sanction ang access sa mga pyesa. At ngayon, napipilitan ang mga airline na kalasin ang ilang eroplano para mapanatiling lumilipad ang iba. Nangako ang Rusya na gagawa ng mahigit isang libong bagong eroplano bago mag dalawang libo at tatlumpu. Gusto mo bang malaman ang totoo? Wala pa talagang nagawang bago. Ayon sa ulat noong dalawang libo at dalawampu't apat, ang hukbong panghimpapawid ng Rusya ay gumagana na lang ng mas mababa sa pitumpu't limang porsyento ng kapasidad kumpara bago ang digmaan. Komplikado talaga ang sitwasyon. Nawawalan sila ng animnapung eroplano kada taon dahil lang sa pagkasira at kakulangan sa maintenance. Sa kabilang banda, nakakagawa lang sila ng dalawampu't tatlong bago kada taon. Isipin mo, animnapung eroplano ang nawawala, dalawampu't tatlo lang ang nagagawa. Hindi talaga nagkakatugma ang bilang. Pati ang pangunahing pinagkukunan ng pera ng Russia ay bumabagsak na, langis at gas. Dahil sa parusa at pag-atake ng Ukraine sa refinery, bumaba ng higit dalawampu porsyento ang kita. Dahil dito, napilitan ng Kremlin na mag-anunsyo ng pagbabawas sa budget militar para sa taong dalawang libo't dalawampu't anim. Sa madaling salita, inaamin nila na hindi na nila kayang bayaran ang gastusin. Samantala, nakabuo ang Ukranya ng kakaibang bagay. Habang umaasa ang Rusya sa ilang malalaking pabrika ng estado, bumuo ang Ukranya ng desentralisadong network ng mahigit limang daang kumpanya na gumagawa ng drone. Mula sa malalaking kumpanya hanggang garahe, kahit may masira, tuloy pa rin ang iba. Ano ang nag-uugnay at nagpapahintulot sa mga kumpanyang ito na magtulungan? Ito ay tinatawag na Delta, isang digital na plataporma sa ulap na nagsisilbing utak ng hukbong Ukranyano. Pinag-iisa nito ang datos mula sa drone, satellite, sensor sa lupa at intelihensyang tao sa isang screen. Nangyayari lahat ito agad-agad. Pwedeng ma-access ng lahat ng sundalo gamit cellphone. Kapag may natuklasang pagpapabuti ang isang paggawaan sa isang drone, agad na ibinabahagi ang impormasyong ito sa buong network sa pamamagitan ng Delta platform sa loob lamang ng ilang araw.
Noong depensa sa Kiev, umaabot sa isa libo at limang daang target na Ruso ang napoproseso ng sistema araw-araw. Ngayon, lalo pa itong umunlad. Gumagamit ito ng artificial intelligence para suriin ang libo-libong drone videos ng sabay-sabay. Automatikong natutukoy at nakikilala ang mga kagamitan ng kalaban. Hindi lang ito hukbo ng hardware, kundi pati ng software. Gusto mo bang malaman ang tunay nitong epekto? O ang mga numero ay hindi nagsisinungaling? Ihambing natin ang pag-usad ng Russia sa teritoryo ng Ukraine. Noong Marso dalawang libo at dalawampu't dalawa, nasakop nila ang apatnapu't anim na libong milya kuwadrado sa loob ng limang linggo. Ngayon, bumaba ito sa limang libo hanggang anim na libong milya kuwadrado kada araw. Isa itong napakalaking pagbagsak, mga siyamnapu't siyam na porsyento. Sa tulong ng mga eroplanong F labing-anim at Mirage dalawang libo na ibinigay, umaatake na ngayon ang Ukraine gamit ang totoong mga eroplano, sinisira ang mga kalsada. Pinipilit nito ang Russia na magdepensa at binago nito ang laro sa mga negosasyon para sa kapayapaan. Ang buong mundo ay nanonood at natututo. Matagal nang inisip ng NATO na laging may kalamangan sila sa himpapawid gamit ang mamahaling eroplano gaya ng F tatlumput lima. Pinakita ng Ukraine na posibleng kontrolin ito gamit lang murang at matatalinong drone. Ngayon, kumukuha na ng mga instruktor na Ukranyano ang mga bansa ng NATO. Ang United Kingdom at Romania ay gumagawa na rin ng mga drone na disenyo ng Ukranya. Nakamasid ang China at pinag-aaralan ng hukbong Chino ang bawat detalye ukol sa Taiwan. Hindi ko alam kung alam mo pero naging lihim na tagapagtustos ng digmaan ng China. Nagbebenta ito ng piyesa ng drone sa Rusya at Ukranya. Ang tinutukoy ko ay fiber optic cable, baterya at elektronikong bahagi. Kung mayroong kumikita sa digmaang ito, ang bansang iyon ay ang China. Tulad ng nakikita mo, ang labanan sa pagitan ng Rusya at Ukraine ay nagbigay daan sa pagsilang ng isang bagong uri ng labanan, isang mababang altitude na larangan ng digmaan. Mula sa tuktok ng mga puno hanggang sa ilang libong talampakan ng taas, dito namamayani ang mga kumpol ng maliliit at matatalinong drone. Dati, tanging mga superpower lang ang kayang umatake mula sa malayo. Ngayon, kaya na rin ito ng mas maliliit na bansa gamit ang murang teknolohiya at inobasyon. Malinaw ang aral dito, ang hinaharap ng digmaan ay hindi matutukoy ng pinakamahal na mga sandata, kundi ng pinakamatalino at pinakamabilis na mga network. Ang mas mabilis mag-inobasyon ang nananalo. Winasak na ang lumang patakaran at nagsimula ang bagong panahon. Ngayon sabihin mo, ano ang pinakanagulat ka sa kwentong ito? Iwan ang opinion mo sa comments kung nabago ng video ang pananaw mo sa modernong digmaan. Ibahagi ito sa mga interesado rin sa paksa at mag-subscribe ka sa channel para sa mga susunod na video. Hanggang sa muli.